Mag-coffee muna tayo. Ito, mainit-init pa na pandesal. <laughs> Sarap. Init pa, oh.
Ilang araw na lang matatapos ng aming bakasyon dito sa Pilipinas.
Palaman natin. Ayan.
Uuwi na kami ng Japan. So, ayan, tingnan nyo naman ang aking mga boys, busy-busy sa kusina. So, ako naman ay busy naman dito sa ating pandesal at mag-aalmusal tayo habang nasa Pilipinas tayo.
Sarap ng pandesal. Mainit pa. Kain po tayo magkape.
Ayan, magpakasawa tayo sa Pinoy na Pinoy na almusal.
Sarap. Kain tayo.
Itong pandesal na ko, napakasarap. Binili lang nila sa bakery to eh. Mas masarap pa kaysa dun sa mga binibili sa mall na mga tinapay, napakamahal pa. Eh samantalang ito, mura lang, 5 pesos lang ata isang piraso. So ayan, papalamanan natin ito ng butter. Sobrang sarap, no? Tapos eto naman, papalamanan naman natin ito ng mayonnaise. Syempre, bacon spread yan. Pinaka-favorite ko sa lahat itong bacon spread. So ayan, pagkatapos nga naming nag-almusal at nagbihis na rin kami, <clears throat> ayan, samahan nyo kami, pupunta tayo ng SM North. Papasyal namin ang mga kids dahil mga malapit na kaming babalik ng Japan. So ayan, mamimiss na naman namin ang Pilipinas. Lalo na itong mga kids at nagustuhan na nila at gusto na nila dito ng manirahan sa Pilipinas na lang daw. So ayan naman, nandito na tayo sa SM North. Pagdating na pagdating namin dito sa mall, ayan, bumungad sa amin itong Tim Ho Wan. Meron din palang Tim Ho Wan dito sa Pilipinas. Na-try na namin kumain sa Japan ng Tim Ho Wan. Masarap yung pagkain nila, Chinese food. So ayan, ewan ko ba, puro pagkain na nasa isip namin. So tinry din namin itong buko juice na to, mukhang masarap at gustong matikman ng mga kids. So ayan, bumili din ako para matikman nila.
Ito ube. Pandan, no?
So ayan, nag-ikot-ikot naman kami at dito tayo sa Goto King.
Ayan, gusto natin ng
Ayan, parang masarap din ang kanilang lugaw dito at saka mami. Pero ayan, ikot muna tayo at tingin tayo dito sa inihaw kung ano yung masarap nilang menu. Ayan, mukhang ang sasarap nga. O, diba? Then, hanggang sa nakita namin itong Balay Ilocos. Ayan, biglang nag-crave ako sa Ilocos Bagnet.
Gusto ko yung bagnet.
Kaya ayan, dito na ako mag-order. Tapos, si Habi, para nagustuhan din niya yung dinuguan nila dito. Tapos, meron din silang pinapaitan. So, ayan, nag-order na rin ako ng one order. Pero yung mga ibang putahe nila, ginawa kong first set na lang para matikman kung masarap. So, ayan yung mga in-order ko. Then, eto din yung ating papaitan o sinanglaw. So, Sa sobrang dami kong nakitang mga masasarap na pagkain, ayan, neto, hindi ko pinalagpas ang lechon belly at nag-order na rin ako dito sa Salo. Eto naman ang kanilang mga menu, pero ang lechon belly lang ang in-order ko sa kanila dito. So ayan, matitikman na natin ang kanilang Salo Lechon Belly. Ayan, tikman na natin. Ayan, sausaw natin sa lechon sauce. Ayan, super crispy ng balat nito.
Yan, tikman na natin.
Masarap siya sana, kaso nga lang sobrang alat kahit isawsaw mo siya sa lechon sauce.
Ng lechon belly.
Pampahaba ng life.
Yun lang. Lechon belly. Maalat. Maalat nga lang. Yan, dito. Favorite ni Mami dito na ice cream. Yan, mag-order tayo.
Nag-order na nga ako at gusto kong ipatikim sa mga anak ko. Last time kong natikman ito nung buntis pa ako kay Kendall kasi dito ako sa Pilipinas nanganak noon.
Ito yung Oreo.
So ayan, pinatikim ko sa kanila. At nagustuhan nga nila. Ang in-order ko at nagustuhan ni Mayor is yung cookies and cream.
Sarap.
Tapos si Aliyah naman and Kendall at yung chocolate naman. Chocolate flavor.
Sarap, ganda.
So nagustuhan nga nila. After nga nilang kumain ng ice cream, eto't naglakad-lakad kami. Ayan, napadpad kami sa Watson. Eto, nakita ng mga anak ko itong makeup na to.
Ay, bibili na ng makeup si Kendall. Tapos si Aliyah.
So ayan, gusto nilang magpabili dahil maganda. So eto naman, si Julia, teens naman siya. So naisip ko na baka pwede na rin kay Kendall at Aliyah.
So, ang dami na natin.
Kasi gusto nilang magpabili sa akin talaga ng makeup kahit nung nasa Japan pa kami.
So happy si Kendall. May lipstick. May lipstick na silang dalawa ni Aliyah.
So ayan, binilhan ko na nga at ng matahimik na. Ayan no, sobrang excited at ng happy nilang dalawa. So ayan, tignan niyo naman yung dalawa, oh, mukhang feeling teens na nga talaga.
Daddy.
Ayan, pauwi na sana kami pero nadaanan namin ang J.Co, isa sa paborito kong donuts dito sa Pilipinas. Kaya hindi pwedeng hindi ako bumili. Kaya ayan, bibili na tayo ng J.Co. Iti-take out ko na lang para sa bahay na lang namin to kakainin dahil sobrang busog na busog na kami. So ayan, nag-order na nga ako ng 6 pieces.
Yes, 6.
So excited akong matikman yung ube nila at saka red velvet. So then napadaan kami dito sa Sara. Sobrang sarap ng egg pie nila dito. Yun lang. Thank you for watching. Bye!